Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Ngayong alam na nga ni Darius ang buong katotohanan, ay laking pagsisisi niya dahil sa pagtrato niya ng hindi maganda sa kanyang asawa. Noong mga oras na yon, ay nag-aalala si Darius sa kalagayan ni Lucy dahil na rin sa ginawa nito ni Farah sa kanyang asawa. Dinaganan nga ni Farah si Lucy at pilit na sinasakal. Subalit ng mga oras na yon ay nakita niya nga si Darius at bigla na lamang siyang natulala. Wala nang magagawa si Farah nung mga oras na yon, kaya't sabi niya kay Darius na hindi niya iiwan ang katawan ni Lucy kahit na anong mangyari. Gusto sanang barilin ni Darius ang kanyang kinaiinisang si Farah, subalit paano niya gagawin iyon eh gayong nasa katawan nga ito ng kanyang asawang si Lucy. At kung may mangyari mang hindi maganda sa katawan ni Lucy, ay siguradong magkakaproblema din ang kanyang asawa. Kaya naman, minabuti na lamang ni Darius na pukpukin sa ulo itong si Farah upang mawalan nga ito ng malay. Nagawa naman nilang dalhin sa mansyon itong si Farah at agad na itinali ang mga katawan nito. Nung mga oras na yun nga na habang walang malay itong si Farah, ay kinausap nga nitong si Darius si Lucy at tinanong sa kung paano nga ba nagpalit ang kanilang kaluluwa. Ayon nga kay Lucy, ay hindi niya alam kung paano nagawa ni Farah na pagpalitin ang kanilang katawan. Subalit nakakasiguro nga siya na si Farah ang may gawa niyon at kasabwat nito ang kanyang nanay na si Belen. Tinanong nga ni Darius kung kailan pa ito nangyari, ngunit ayon sa kanya ay noong nakakulong pa nga siya sa kulungan ay nagpalit na sila ng katawan. Wala naman siyang magawa dahil hindi naman siya pinaniniwalaan ng lahat at nagmumukha lamang siyang baliw. Nang marinig nga ito ni Darius ay labis-labis ang paghingi niya ng patawad sa kanyang asawa at sinabi niyang gagawin niya ang lahat upang maibalik ito sa kanyang sariling katawan.